Dahil nag-process ka ngayon, may libreng burger po kayo.
Oh?
Opo. Para sa inyo, sir. Merry Christmas. Thank you.
Thank you.
Para sa iyo, sir. Merry Christmas. Merry Christmas.
Thank you. Merry Christmas din.
Thank you.
Siyempre, konting pagkain lang naman po yun. Wala kang problema yun.
Naawa po ako eh. Saka kanina pa po siya lakad na lakad.
Mas maganda kasi yung nagbibigay, di ba? Kaysa sa'yo tumatanggap.
Kahit sino naman pong tao, magbibigay din kahit konti lang na pagkain o halaga, makatulong ka lang, yun lang.
Kasi po tumulong po kayo. Handog po ng Cebuana Lhuillier para sa mga tumutulong sa kapwa nila. Bibigyan po namin kayo ng cash prize na five thousand pesos po.
Ha? Seryoso? Hindi nga, seryoso yan?
Opo, sir!
<laughs> Wow! Hindi nga.
Opo, sir. Bibigyan po namin kayo ng five thousand pesos.
Oh? Seryoso to?
Opo.
Thank you ah.
Swerte naman. Talaga. Thank you po.
Congratulations po! Bibigyan po kayo ng Cebuana Lhuillier ng five thousand pesos.
Wow. Thank you, Cebuana Lhuillier. Merry Christmas.
Thank you po. Pamasko na rin po ng anak ko to. <laughs>
one thousand, sa'yo na. Oh. May four thousand pa ako. Thank you, ah. Ayos, salamat.
Thank you po, Cebuana Lhuillier. Salamat po. Merry Christmas po.
Thank you, Cebuana Lhuillier. Merry Christmas.
Nagulat po ako. Salamat po sa Cebuana. Merry Christmas po.
Maraming maraming salamat po. Merry Christmas. Saktong pamasko to.
Thank you, Cebuana Lhuillier. Merry Christmas.